Hi guys, at ito, unboxing tayo at may dumating na parcel sa akin. Ayan ah. Ayan, at ito yung magagamit natin. Ayan, at buksan na po natin. At ito na po, at bubuksan na natin. At hindi na ako magpapakita. At ayan. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po, pangdagdag po. Ayan. At ito po ay bubuksan na natin. Ayan. Dito na tayo mag-umpisa magbukas. Ayan. Ayan. At maraming salamat po sa lahat po ng mga aking mga friend na mga solid supporter. Thank you so much sa inyong lahat na nandyan kayo palagi, mga OFW at hindi man po na taga dito man po sa ating bayan o saan man po kayo po naroon. Ayan. At malapit na natin buksan. Ayan. Ayun. Ayan, at nakabox. Yun. Ayan na siya. Ayan. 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 Bubuksan na natin. Ayun. Kita na, oh. Ayan. Ayun. Ayan na. Buksan na. Yan. Ayun. At nabuksan na na. Ayan. Ito po ay electric jigsaw. Yan. Ito po yung mga ginagamit po ng mga furniture po. Yan. Ayan, mga gumagawa po ng mga circle na butas, bilog. Ito po yung gamit. Ayan. Ayan. At mabubuksan din natin ito. Ayun, at may masking tape. Yun. Ayan na siya. Ayan. Yun. Ito na po siya. Ayan na. Makikita na natin. Yun, oh. Yun.
Yan. Yan na siya. Ayan. Ayun. At may kapiraso lang po yung ano niya, oh. Yung parang ipin, yung lagari. Yan. Yan po ay kinakabit dito. Yan. Yan. Yan po ano. At ititesting po natin kung gumagana po. At ito, ititesting po natin. Ito po ito 20. Ayan. Yan, gumagana siya. Ayan. Ang brand niya ay Makita. Yan. Yan, no. At may magagamit na naman ako na pang furniture. Yan. Yan, no. Maliit lang po siya. Yan. Yan. Ayan siya. At shoutout po sa lahat po. Ayan.